Sa iyong sinabi, ano, <clears throat> kahit bulag ka, tapos si kapatid, bulag din si tatay, buti na alagaan mo. Pera, tay. Ito tayo, 1, 2, 3,000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 tay.
Isang mapagpalang araw mga kabarangay. Gaano ba kaimportante ang dalawang mata na pinagkaloob sa atin ng ating pong may kapal?
Ako na mga ganyan, ano ako sa radyo na sana ano ako dito ng mga sa TV yan.
Paano kung ito ay binawi na sa atin ng lumikha? Dito sa Kabisayaan nakilala ng Daddy Frankie magkapatid na ito na may kakaibang kondisyon na kung saan sila ay parehas hindi nakakakita.
Nahihiya akong
Naging masalimuot sa kanila ang tadhana na sa edad na 30 ay dinapuan na sila ng sakit at bigla nang hindi makakita. Dahil sa hirap ng buhay pinili na lang nila na tumira sa kubo-kubo na ito na iniwan sa kanila ng namayapa nilang ama. Pero ang nakakamangha dito ay ang nakakatandang kapatid na kung saan ay tila ba ay parang normal lang kumilos na kayang-kaya niyang gumawa ng gawaing bahay, na alagaan pa nito ang nakakabatang kapatid, na kahit wala itong nakikita.
Tara mga kababayan, samahan niyo. Tao po. Magandang umaga, tay.
Ano ba kayo?
Ay, ako po si Daddy Frankie.
Sama-sama po nating panoorin at suportahan ang Daddy Frankie at buong team.
Kumusta? Opo. Kumusta po kayo, tay?
Ito mabuti.
Salamat po.
Ah, mabuti.
Hindi ako makakita eh.
Ay, hindi ka makakita, tay.
Bulag kasi ako eh. Oo,
Ah. Tay, pwede ba ako pumasok para makumusta man lang kayo?
pwede, pwede, pwede. Ito muna dito. Pasensya ka na sa bahay namin, di ba?
Okay lang, tay.
Kahit walang ko talaga upuan eh.
Mm.
Ito ko na lang kaupo.
Ah, sige lang, tay. Ah, upo ka po, tay. Balita ko, tay, ano, dalawa daw kayo dito nakatira.
Oo, dalawa kami ng saka yung kapatid ko ng ano, na kapatid ko rin.
Ah, magkapatid po kayo.
Oo. Siya rin, bulag rin yan, nauna sa akin yan.
Ay, bulag din si tatay.
Oo.
Ano pangalan niyo, tay?
Ako si Elvis Villar.
Elvis Villar.
Beng ang palayaw ko.
Ah, si Tatay Beng. Ilan na taon na po si Tatay Beng?
Ay, magpi-58 na.
58. Yung kapatid niyo po?
Ang ilan ang ano mo?
Ang edad,
Ayun, edad mo?
66.
66 na raw siya, oo.
66.
Senior citizen na yan.
Oh. Tay, ako po si Daddy Frankie. Papakilala lang po ako. Pasensya na kayo kung naabala ko kayo or nandito ako ngayon kasi inilapit po kayo ng barangay.
Salamat.
Tay, pwede bang ano, tumabi ka dun sa kapatid mo para mapag-usap tayo? Tara mga kababayan, kausapin natin sila. Sino po panganay sa inyo?
Siya ho.
Ako,
Ano pangalan ni tatay?
Pangalan mo?
Ibn Road.
Po?
Eben Road.
Eben Rod. Tatay Rod, kumusta ka po?
Ayos man ah.
Ayos naman. Kumusta ang buhay-buhay?
Okay, okay man po na. Walang trabaho.
Walang trabaho.
Hindi naman makakita.
Hindi kami makakita ang mata ko.
Hmm.
Madilim.
Nauna pa yan sa akin.
Ilang taon na siya nabulag, tay?
Mga 30 na raw.
Pero dati, hindi naman kayo bulag.
Hindi.
Hindi, eskwela pa kami.
Naka-school siya, nakapag-aral siya ng elementary.
Nakapag-aral si tatay na elementary.
Oo, hanggang grade 6 lang.
Opo.
Hanggang grade 6 lang. Pagkuhan ng paglabo ng mata ko, wala na ako.
Anong edad ka, tay, nung lumabo ang mata mo?
Mga 30 guro.
Ah, 30 ka. Hindi ka napag-asawa, tay?
Wala, wala. Hindi na ako pangasawa, kaya wala ako, hindi ko man makalangga ako, ang kwan, na buhay akong pamilya, kaya hindi ako katrabaho.
Hindi man sa kabuhay ng pamilya pag may <laughs> hindi na, pag wala, pag may asawa.
So, si tatay naman. Tatay, ikaw naman.
Oo, sige.
Anong taon ka nabulag?
Siguro mga 35 din, o dyan sa 30. Dahil nag-aral pa ako ng hanggang high school.
Ah, nakapag-high school ka pa.
Oo.
After ng high school, doon na nagsimula.
Oo. Ako pa, hindi pa ako nag-aral ng college dahil wala naman ang mga magulang ko. Mananggiti lang naman ang tatay ko, <laughs> ano, ng tuba.
Tapos tay, ikaw din, nakapag-asawa ka ba?
Ah, wala na.
Wala rin. Dahil sa pagkabulag ninyo, kaya kayong dalawa na lang magkasama.
O, hindi na. Oo.
Ilan po ba kayo magkapatid, tay?
Apat.
Ay, okay. Asan na yung dalawa?
Yung isa, yung pangatlo, hindi.
Ang pagdalawa na patay.
Ang una siyang nauna. Tapos yung pangalawa namatay. Nabulag rin yun.
Ah, nabulag din.
Oo, bago namatay.
Tapos yung isa, asan?
Tapos yung isa, si Norman, ang hindi lang bulag. Nakapag-asawa siya.
Ah, yung kapatid niyo, apat kayo.
Oo, yung isa.
Yung isa nakapag-asawa kasi hindi siya bulag.
Apat kami. Hindi siya bulag.
Tay, nakakalungkot naman yung nangyari sa inyo. Magkakapatid kayo, nabubulag. Pwede ba ikwento mo sa akin, Tay, bakit kayo nabubulag?
Ewan ko, nagpa-doktor din ako. Eh, nang nanilim ang mata ko, nagpa-doktor ako. Eh, sabi ng doktor, wala na raw dahil pigment utaritis daw yan. Hindi ko alam, mayroon sabing inborn.
Inborn ako na sang kaka, sang ubing ka pa.
Sabi inheritance daw, hindi naman bulag ang mga mag-anak ko yung ano. Namatay yung mama ko.
Awa.
Sa pagkatigulang lang yun, sa pagkaedad lang yun na nagdilim ang mata niya.
So sa inyo, mga bata pa kayo, bakit kaya bata pa kayo nabubulag na?
Hindi ko rin alam, iwan ko.
Gaano kahirap yung dinadanas ninyo ngayon dito? Paano kayo nabubuhay ngayon? Paano yung pagkain ninyo araw-araw?
Eh, yung ano namin, yung kapatid namin na hindi bulag, siya yung nag-ano sa amin, nagbibigay ng bigas sa simana-simana.
Tulungan kami lang.
Tapos mayroon din mang <clears throat> kung wala, hindi na ako nagpipilit. Nahihiyan ako eh, mga kape namin groceries. Kaya lang, noon, nang namatay si tatay, yung 99 years old na, Mayroong nakuha ano, kunting ano. Tapos nang, kasi mayroon siyang ano, pensyon noon.
Opo.
Isa siyang Second World War ba? Yan?
Opo.
Oo.
Ah, ano ba trabaho ng tatay nyo noon?
Veterans? Oo, veterans yan.
Veterans.
Oo, yun ang bumubuhay sa amin.
Hanggang ngayon,
Ay, hanggang ngayon wala na dahil wala na siyang pensyon.
wala na.
Ang burial, hindi pa namin, ang claim namin, hindi pa ngayon dumating. Magwa 1 year sa 16 na, magwa 1 anniversary na niya. Eh, wala.
So paano kayo? Paano yung pang araw-araw nyo?
Kaya,
Pakikwento mo nga sa akin, tay, kung gaano kahirap yung pinagdadaanan nyo.
ang hirap talaga. Umiiyak lang ako pag magkain ako, dalawang beses na lang. Eh, ginawa ng bigas namin, eh, pinapatama-tama ko lang. Kung mayroon pang bigas, pag walang bigas, nasabihan ko lang itong kasama ko dito ng ano lang sa mga bata.
Sino nagsasaing, tay?
Ako, nagsasaing ako sa rice cooker. Yan.
Ah, nagsasaing.
Marunong ako magkain, marunong ako magsaing, marunong din akong magluto. Basta mayroong panakot lang dyan o mga ano dyan.
Kahit
Ako talaga, pahit isda, nagpiprito pa rin nga ako eh.
nagpiprito, ikaw sa after all ng iyong kalagayan, tay, ikaw gumagawa dito sa bahay.
Oo. Oo, ako, eh, minamaster ko lang.
Paano mo nagawa yun, tay? Ibulag, minamaster lang.
Oo.
Pero si tatay hindi na nakakatrabaho.
Ah, hindi na siya talaga. Ako lang ang, ano, kung mayroong bigas, ako rin ang nagkuha.
Nakakain ako kung magluto.
Ako pa ano. Eh, magtitimpla rin ako ng kape kung minsan yung aga.
Nagtitimpla ang kape.
Oo.
Oh. Mabuti, tay, kahit bulag ka, hindi yung kapatid mo.
Ay, dalawa lang naman kami.
Kayo na lang magkasama dito talaga.
Oo, mayroon ditong mga pamangkin ko, ano lang ko dyan, nanawag ako na tawag sa kanila kung mayroon akong ano sa kanila. Mayroon akong ano sa kanila, papunta doon sa kapatid ko. Wala na kaming bigas, wala kaming kape, wala kaming sabon, wala kaming toothpaste.
Mabuti, tay, yung kapatid mo, binibigyan kayo parati.
Eh, nahihiya na nga ako eh. Sabi niya, eh, pag naubos yung pera ni tatay, wala na akong iano sa inyo eh. Hindi akong bahala na eh.
Yun sa iyong sinabi, ano, <clears throat> kahit bulag ka, tapos si kapatid bulag din si tatay, buti na alagaan mo.
Hanggang namatay na rin ang ina ko. Pagkamatay niya, si tatay lang ang bumubuhay sa amin. Yung pensyon niya, nang ngayon nang wala naman, wala nang pensyon niya, namatay naman siya. Ang hirap na rin. Wala na. Sabi ko, bahala na. Pag namatay na kami, wala naman kami kung sino lang ang magpapakain sa amin. Yan lang ang kakainin namin. Mabuti lang, mayroon pa kaming kapatid na siya lang. Eh, kung wala na, eh, paano na? Wala na. Kaya lang, nagpasalamat ako sa Diyos na mayroon din kapatid pa ako na nag-ano sa amin, nagsakripisyo.
Salamat kay ano, kay Tatay Norman, no?
Kung minsan nahihiya na ako magpapunta doon, tinitiis ko na lang.
Huwag kang mahiya, huwag kang mahiya, tay, kasi syempre
Kahit wala.
Napakahirap ng kanilang dinadaanan dito mga kababayan, no? Dahil silang dalawa lang dito at ang pinakaano dyan, bulag sila pareho tapos walang hanap buhay. Yung isa nilang kapatid, ayon din sa kapitbahay, hiniwalay na lang para hindi mahawa kasi yung haka-haka daw ng iba kung dito rin daw titira baka pagkatanda. Ito ayon sa kanila, pag umabot daw sila ng 30 years old, ay unti-unti nang nawawala yung kanilang paningin. Kaya sila tatay ay hindi na rin nakapag-asawa. Tapos ang pinakamahirap pa doon, yun, wala na rin silang mga magulang. Nawala na rin. Tay, gaya na aking sinabi, laban lang tayo, tay. Nararamdaman ko yung hirap na dinadanas ninyo. Umiiyak si tatay mga kababayan.
Pwede, pwede.
Kahit sino talaga mga kababayan pag ganitong sitwasyon, walang anak, walang pamilya, tapos dadapuan ka pa ng ganitong karamdaman.
Diyos na lang ang bahala. Ipasa Diyos ko na lang ang lahat.
Tama yun, tay. Wala tayong ibang pagsusumpungan ng ating mga hinaing, ating mga problema, kasiyahan, kagalakan, tanging si God lamang po. Ano, tay?
Siya lang ang bahala sa inyo. Sa Diyos na lang ang bahala sa inyo. Siya ang magbayad.
Sige. Sige, tay. Huwag kang mawala ng pag-asa, tay. Sige, at least, malakas pa rin ang pangangatawan ninyo, tay. Salamat sa Diyos.
Malakas pa rin.
Opo. Sige, tay. Meron akong kaunting tulong na ibibigay sa inyo. Sana makatulong to.
Ako, ipapasalamat ko yun. Diyos na lang ang bahala sa inyo.
Opo.
Tulong sa akin. Sa Diyos na lang ko kayo ihingi.
Opo.
Hingi ako ng tulong sa Diyos. Diyos lang bahala mag ano sa inyo.
So, tay, pag nagbigay akong pera sa inyo, paano nyo maiingatan, tay?
Eh, pang groceries namin yan, bili ng bigas, pagbayad sa kuryente.
Eh, paano yan, tay? Hindi na po kayo nakakakita.
Eh, marunong naman akong magkwal. Ano ko lang sa kapatid ko.
Ah. O, sige, tay.
Eh, paano ko lang sa kapatid ko, ibigay.
Ibigay sa kapatid para siya na mag-budget.
Oo. Ay, doon na naman kami nagpang-groceries. Siya naman ang nagbigay ng groceries dito eh. Sa amin, bigas.
Sige, tay. Bigyan kitang pera, tay. Ito.
Naku, maraming salamat talaga.
Opo. Ito tayo. 1. Tagpa 500 kasi yan, tay.
Oo.
2.
3,000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000, tay.
Naku, maraming salamat. Nakabili kami ng isang sakong bigas sa pag-groceries namin. Mga dilata at mga noodles.
Mm.
Ay, wala kaming ulam palagi.
Wala kayong ulam.
Mabuti na lang may nagpunta dito sa amin na binibigyan kami ng ulam.
Mm.
Kung minsan wala rin.
Mm. Kaya mo tay, basta laban lang tayo. No? Salamat sa mga
Diyos na lang ang bahala sa inyo.
Opo.
Anong Tito Frankie ba yan?
Opo, Daddy Frankie po.
Daddy Frankie ha.
Opo.
Maraming salamat ha.
Walang anuman yun, tay.
Ikaw talaga ang hulog ng langit sa amin.
Kaloob po yan ng Panginoon, tay.
Hulog ka ng langit sa amin. Sa Diyos na lang ang bahalang mag-ano sa inyo.
Salamat.